One-time investment ba? Yung magagamit mo pang matagalan? Walang bengkong, magaan, at tumatagal. Hindi katulad ng jowa mo. Gumamit ka ng aluminum frame. Dahil sa aluminum frame, may forever. Ito ay may iba't ibang sukat na swak na swak sa mga project mo. Gawa sa high-grade na stainless steel, welded lahat ng corners, at sobrang smooth ng surface na siguradong hindi ito basta-basta na de-deform kung ito ay nililinisan. Kaya mag-stretch ng up to 20 to 25 Newton. Aluminum frame is affordable way para i-upgrade ang iyong wood frame. Paano gamitin? Simple lang. Gamit ang precise manual stretcher na siguradong pantay ang pagkaka-stretch ng ating mga screen. Gumamit lang ng frame adhesive para mas epektibong paraan para dumikit ang ating screen sa frame. Bago ka mag-apply ng photo emulsion, patuyuin gamit ang blower at ready for exposure na. Gumamit ng exposure box at maghintay ng saktong oras para sa pag-expose. Basain ng 30 seconds at lagyan ng pressure para ma-develop ang design. Patuyuin, lagyan ng tape para masil ang bawat corner ng frame. Ready for printing na! So paano, mga kahagod? Goodbye wood frame na! Dito ka na sa aluminum frame. Dahil sa aluminum frame, mine forever. Ay, hindi pala. Maganda rin pala ang wood frame, lalo na sa mga nag start pa lang ng screen printing business. Sugod na sa lahat ng branches ni Uniprint. So paano? Happy hagod, mga boss!